Ay, tulong.
Tao po. Tao po.
Ano ho yun?
Ay, Nay. Nay, saglit lang po.
Ano hong kailangan nila?
Gutom ako, Nay. Masakit tiyan ko. Hindi pa ako kumain. Baka meron kayo bigay sa akin pagkain kahit ano, Nay.
O, sige, titignan ko. Papasok muna ako doon. Titignan ko kung anong meron na kwan para maibigay ko po sa inyo.
Sige po, Nay. Pakitingnan niyo kasi gutom ako. Hindi ako kumain simula umaga.
Sige po.
Thank you, Nay. Meron, Nay?
Ito po, pwede na ho ba?
Ano po yun, Nay?
Itlog po.
Ay, dalawang itlog. Ito lang meron, Nay.
Opo. O, wala naman akong maibigay na iba eh.
Wala na talaga. Ah, okay po.
Iyan lang mayroon na stock ko.
Okay po, Nay. Sige po, gawa ko paraan. Pa, paluto ko na lang o nilaga na lang para kumain ako.
Opo.
Sana mas malaki babalik sa inyo.
Sana po.
Sige, Nay. Salamat. Okay. Nay, Nay, Nay. Nay, saglit lang.
Ay, foreigner ka pala.
Opo, Nay.
Ah, pasensya ka na ah. Dahil yung bahay namin eh sira-sira.
Sira-sira bahay niyo.
Mm, dahil oh, talagang wala akong maipakitang mga gamit doon na upuan mo man lang sana.
Diyan sa loob?
Mm.
Okay lang, Nay. Mas okay pa dito. Isa lang kwarto niyo, di ba?
Oo.
Isa lang.
Mm.
Mm, kasi, Nay, okay lang. Mas okay pa dito. Kasi gusto ko kayo lang katabi ko kahit walang upuan.
Mm. Mm.
Uh, dumaan lang ako dito, Nay. Nakita ko yung bahay niyo. Sabi ko, maglapit ako, tingnan ko kung sino nakatira. Kayo pala lumalabas.
Salamat ah.
Buti na, Nay, kahit ano meron, nag-offer niyo sa akin. Salamat talaga, Nay, sa tulong niyo. Mabait pala kayo. Nay, pwede po ako magtanong-tanong sa inyo?
Oh, sige. Pwede.
Okay. Nay, ilan taon na po kayo?
seventy-seven itong January.
seventy-seven? Oh, okay. Nay, Isa lang po ba kayo dito?
Oo. Isa lang. May mga kapatid ako pero hiwa-hiwalay kami. May kanya-kanya.
Buhay.
Mm.
Mm, so dito kayo lang mag-isa?
Mm.
Okay, Nay. Asawa niyo po?
Wala.
Wala po?
Mm. Single. <laughs> Hanggang ngayon.
Hindi kayo nag-asawa?
Hindi.
Okay, sige, Nay. Ah, okay lang din yun, di ba?
Mm.
Basta masaya kayo.
Oo.
Nay, ano nahanap buhay niyo po?
Wala.
Wala po?
Wala.
Ah, so,
Naghihintay lang ng tulong ng mga ibang tao. Kaya yung kapatid ko, bibigyan ako, gano'n.
hmm, may family siguro din sila, no? So, hindi ba kayo malungkot sa buhay?
Meron.
Ganyan?
Sanay na.
Sanay na po?
Hmm.
Hmm, pero medyo mahirap, no, pag mag-isa.
Mahirap talaga dahil kung magkasakit ka, wala kang mautusan.
Hmm.
Walang mag-asikaso sa iyo. Kung may kailangan ako, wala akong mautusan.
Hmm.
Ganun. Mahirap.
Ganyan talaga, Nay.
Mahirap talagang walang kasama.
Mahirap, no? Hmm.
Lalo.
Ganun talaga, Nay, buhay natin. Ah, minsan medyo maganda, minsan hindi masyado.
Mm.
Ang the best is tiis-tiis tayo.
Oo.
Tapos laban din tayo kahit papano, di ba, Nay? May darating na time, nagbabago na, di ba, Nay?
Oo.
Huwag tayo mawala ng pag-asa kasi ganun talaga buhay natin. So, laban talaga tayo. Nay, ah, pasensya po kayo sa Tagalog ko.
Ay, alam ko na.
<laughs> Alam, alam niyo, no?
Dahil uh,
Kasi minsan hindi ko makuha yung mga words na Tagalog, pero at least kahit papano, naintindihan tayo.
talagang mm,
Oo, kasi hindi pa ako masyado marunong. Try ko yung best ko para nagsalita ko sa mga katulad niyo senior na kailangan nila tulong, di ba?
oo. Mm, mm,
Yung tulong, walang salita. Basta tulong, naintindihan natin, di ba, Nay?
mm,
Nay, alam niyo po ba? Pupunta ako dito, Nay, para tulong ko kayo.
mm.
Hmm.
Maraming salamat naman.
Opo, Nay. Sabi ko, lapit ako kung sino nakatira dito. Yun, kayo lumalabas, mabait pa kayo, binigay niyo ako itlog. Tamang-tama. Nay, tulong ko kayo para bilhin niyo kung anong kailangan niyo. Tapos itong tulong, walang kapalit, galing sa puso ko, Nay. Para sa inyo yun, Nay. Sarili pera ko lang yun. So, tulong ko talaga kayo, ha?
Nakakahiya naman.
Okay lang, Nay, kasi hindi kayo naghingi sa akin, di ba? Ako ang mismo lapit sa inyo para bigay ko, para tulong ko kayo.
Oh,
Kasi masaya ako pag tulong ko yung tao na kailangan nila tulong, Nay.
okay. God bless you.
Okay? Opo, Nay. Nay, hawak niyo po.
Hmm. Masalamat at dumating ka. Ngayon lang ako nakatanggap ng ganito. Malaking tulong.
Okay.
Malaking tulong ito sa akin. Sige, maraming salamat.
Mm-mm.
Sana mapalago ko ito.
Yeah.
Maraming maraming salamat ah.
Okay po, Nay. Okay. Ingat po kayo, Nay.
Uh,
Sana yung tulong ko sa inyo makakatulong kahit papaano, Nay. Tapos, uh, Nay, anong bibilin nyo? Anong gagawin nyo sa pera?
bibili ako ng bigas. Tapos mga ulam.
Hmm.
Ganun na lang.
Sige, Nay. Alis na po ako na yon. Ingat po kayo.
Sige. Thank you. Saan kayo?
Ah, taga saan ako? Pakistani po ako.
Ah, um,
Taga-Pakistan po ako. Nay, okay lang balik ko yung itlog? Yes. Sa inyo na po, Nay.
ngayon lang ako nakakita ng taong uma- kahit hindi ko kaano-ano, may tumulong, tumutulong sa akin.
Hmm. Okay lang, Nay. Siguro instrumento ako ni God, di ba?
Mama.
Utos niya ako para pupunta ako dito, tulong ko kayo.
Mm.
Kasi um, sobra kayo mabait, maganda din kalooban ninyo. So, tulong niyo ako, hindi niyo ako kilala. So, ito lang yung kapalit siguro yan, Nay.
Okay.
Okay po, Nay?
Okay.
Uh, sige, Nay, alis na po ako, ha.
Sige.
Uh, ingat po kayo, okay?
God bless you. Sana'y marami ka pa kayong matulungan.
Opo, Nay, nahanap ko talaga yung mga kailangan nila tulong para tulong ko sila. Ingat po kayo, ha?
Okay. Thank you.
Okay po, salamat. Sa lahat ng mga followers ko, maraming maraming salamat po sa pagsuporta kay ForeignHand. Huwag po kalimutan mag-follow, like at share ng videos para marami pa po tayo matulungan. Ingat po kayo palagi.